Mga lihim na kwarto, misteryo ng Great Pyramid ng Egypt. Sa disyertong ito, tumatayo ang isa sa pinakadakilang bantayog na ginawa ng tao, ang dakilang Pyramid ng Giza. Ngunit higit pa sa isang libingan, ito'y isang palaisipan. Isang gusali na itinayo libo-libong taon na ang nakaraan, ngunit hanggang ngayon, may mga lihim na hindi pa rin tuluyang natutuklasan. Noong panahon ni Paraon Khufu, ipinanganak ang isang pangarap, isang tahanang tatayo magpakailanman. Isang hagdan papuntang langit. At mula sa pangarap na iyon, sinimulan ang pinakamalaking proyekto sa kasaysayan ng sinaunang Egypt. Sa loob ng dalawampung taon, milyon-milyong tipak ng bato ang inilipat gamit ang lakas ng tao, lubid, at mga rampa. Limestone ang bumuo sa katawan. Puting limestone casing ang nagbigay ng kinang sa araw. Granite mula sa Aswan ang nagsilbing matibay na pader ng mga silid. At habang lumalaki ang pyramid, lumalalim din ang hiwaga na kinalalagyan nito. Sa loob ng pyramid, may tatlong pangunahing silid. The King's Chamber, yari sa granite, kung saan nakalagak ang kabaong ng paraon. The Queen's Chamber, na hanggang ngayon, hindi tiyak ang tunay na gamit. At Subterranean Chamber, isang silid na inukit mismo sa ilalim ng lupa, iniwanang hindi natapos, walang kasiguraduhan kung para saan. Mayroon ding makikitid na lagusan na tinatawag na air shafts. Ngunit ang ilan sa kanila hindi humahantong sa labas. Bagkus, diretso silang nakatutok sa mga bituin, parang sadyang ginawa upang gabayan ang kaluluwa ng paraon sa kalangitan. Hanggang ngayon, palaisipan kung ito ba'y simpleng bentilasyon o sagradong daan patungo sa mga Diyos. Sa paglipas ng libo-libong taon, patuloy ang paghahanap sa mga lihim ng pyramid. Noong dalawang libo at labimpito, gamit ang makabagong thermal imaging at cosmic ray scanning, natuklasan ang mga voids o bakanteng espasyo sa loob ng pyramid, malalaking silid na hindi pa nararating ng tao. Ano ang laman ng mga ito? Kayamanan ba? Mga lihim na dokumento? O simpleng estruktural na espasyo lamang? Hanggang ngayon, walang kasiguraduhan. Ang mga silid na iyon ay nananatiling sarado, tahimik, at misteryoso. Ngunit ang pinakamalaking hiwaga ay kung paano ito naitayo ng ganoon kaeksakto. Ang apat na gilid nito ay halos perpektong nakahanay sa apat na direksyon ng mundo. Ang sukat at proporsyon nito ay konektado sa mga bituin, sa kalendaryo, at sa mga sukat ng mundo. Sa kabila ng modernong teknolohiya, walang makapagsabi ng tiyak kung paano nagawa ito ng mga sinaunang Egyptian nang walang bakal, walang crane, at walang computer. Sa loob ng apat at kalahating libong taon, nakatayo pa rin ang pyramid ng Giza. Hindi lamang bilang libingan ng isang hari, kundi bilang tanong na walang kasagutan. Isang alaala ng pananampalataya, agham, at hiwagang hindi pa lubos na nauunawaan. At marahil iyon mismo ang dahilan kung bakit ito nananatiling buhay. Ang pyramid ay hindi lamang bato at buhangin. Ito ay isang misteryo na isinulat sa kasaysayan, at patuloy na nagpapaisip sa atin hanggang ngayon.
Ang pinakapayak na teorya ay nagsasabing itinayo ang pyramid gamit ang mga rampa. Layer after layer, tipak ng bato ang iniahon pataas, hila ng libo-libong manggagawa. Ngunit para sa iba, hindi sapat ang teoryang ito. Paano nga ba nila nailipat ang mga tipak na granite na may bigat na mahigit limampu tonelada mula sa Aswan, walong daan kilometro ang layo? May mga naniniwala na ang mga Egyptian ay nagmana ng kaalaman mula sa isang mas sinaunang sibilisasyon. Isang sibilisasyong naglaho bago pa man sumibol ang kasaysayan. Ayon sa teorya, maaaring sila'y nagtaglay ng mas advanced na kaalaman sa inhinyeriya at astronomiya, kaalamang ginamit upang maitayo ang pyramid. Isa pang palaisipan ang ugnayan ng pyramid sa mga bituin. Sinasabi ng mga arkeologo na ang tatlong pyramid ng Giza ay nakahanay sa Orion's Belt, isang konstelasyon na sagrado para sa mga sinaunang Egyptian. Para sa kanila, ito ang tahanan ni Osiris, Diyos ng kabilang buhay. Kung gayon, maaaring ang pyramid ay hindi lamang libingan, kundi isang astronomical map na nag-ugnay sa langit at lupa. Ngunit may isa pang teorya na mas kontrobersyal, ang tinatawag na alien theory. Ayon sa ilan, imposibleng naitayo ang pyramid gamit lamang ang simpleng kasangkapan at lakas ng tao. Sinasabi nila, baka raw tinulungan ng mga nilalang mula sa ibang mundo ang mga Egyptian. Mga dayuhan na nagbigay ng teknolohiya o kaalaman upang maitayo ang mga himalang ito. At may isa pang alamat, ang sumpa ng mga paraon. Ayon sa paniniwala, sinumang maglalakas loob na gambalain ang libingan ng hari ay tatamaan ng kamatayan o kasawian. Noong isang libo siyam na daan at dalawamput dalawa, nang mabuksan ang libingan ni Tutankhamun, ilan sa mga nakilahok ay namatay sa di maipaliwanag na paraan. Kaya't hanggang ngayon, nananatili ang takot at respeto sa mga silid na hindi pa nararating sa loob ng pyramid. Mga rampa, nawawalang sibilisasyon, mga bituin, dayuhan, at sumpa. Maraming teorya, ngunit walang tiyak na sagot. At marahil iyon ang tunay na lihim ng pyramid. Na ito ay sadyang itinayo hindi lamang upang maging libingan, kundi upang manatiling misteryo, isang tanong na hindi kailanman masasagot ng buo.